Sa pamamagitan ng mga hypersonic na misil nito, nakabuo ang Russia ng bagong banta hindi lang sa Ukraine, kundi pati na rin sa buong mundo. Mabilis at malakas ang mga misil na ito. Umaabot sa bilis na lampas Mach 5, sinasabing halos imposibleng mapigilan ng kahit pinaka-advanced na air defense systems sa mundo ang hypersonic na misil ng Russia. Pagkatapos, dumating ang Ukraine. Naisip nila kung paano iligaw ng tuluyan ang Kinzal hypersonic missile ng Russia nang hindi nagpapaputok ng bala. Tinalo ng bansa ang pinaka-advanced na missile ng Russia gamit ang bagong matalinong kagamitan. Di mo aakalain ang galaw ng bagong defensive system. Natuklasan ng Ukranya kung paano gawing musika ang Kinzal missiles ng Russia. Hindi dapat ganito ang mangyari para kay Vladimir Putin nang inilantad ng Russia ang banta ng Kinzal. Naniwala silang halos hindi matalo ang missile na ito at magpapahanga sa mundo. Ayon sa ulat ng Interesting Engineering, kayang maabot ng hypersonic missile ng Russia ang bilis na Mach 57 habang may dalang napakalakas na 1,000,000 warhead. Malayo ang abot nito. Kayang lumipad ng Kinzal ng 300 milya. Kaya maaaring ilunsad ito ng Russia mula sa binagong Mikoyan Gurevich 31 halos kahit saan sa Ukraine. Tiyak nitong matatamaan ang Kyiv kapag pinaputok ang missile na ito mula sa mga rehiyon sa hangganan o mga sinakop na teritoryo. Nakakamatay ang Kinzal at naranasan na ng Ukraine ang buong bagsik nito sa ilang pagkakataon. Ang pinakahuling pag-atake na ito ay iniulat ng RBC Ukraine noong ika-8 ng Nobyembre. Ayon dito, naglunsad ang Russia ng malawakang pag-atake gamit ang Kinzal, Caliber, ballistic missiles at mahigit 450 attack drones. Binigyang diin ng Pangulo ng Ukraine na 11 na ang nasugatan kabilang ang mga bata sa pag-atake. Sa kasamaang palad, may isang namatay. Nakikiramay ako sa kanilang pamilya. Dose-dosenang tao ang nailigtas. Patuloy pa rin ang mga pagsagip noong oras ng ulat, kung saan gumamit ang Russia ng 7 sa kanilang Kinzal missiles. Ito lang ang pinakabagong pag-atake ng Kinzal, marami pang iba. Ang bilis talaga ang pinakamalaking kalamangan ng Kinzal. Kahit ang Patriot Air Defense ng Ukraine, isa sa pinaka-advanced at napatunayang epektibo sa pagpigil. Halos walang laban ang ibang missile ng Russia sa hypersonic nilang dambuhala. Maraming outlet ang nagulat. At sinabi ng Forces News na hindi kayang pigilan ng Patriot ang bagong mabilis na missile ng Russia. Ipinapakita nito na mas kaunti na ang mga missile na pinapalipad ng Russia patungong Ukraine kumpara dati.
Pero mas marami sa mga missile na iyon ang nakakalusot. Makikita ito sa pagbaba ng missile interception rate ng Ukraine mula 37% noon sa 6% na lang mula Agosto hanggang Setyembre. Ina-upgrade ng Russia ang Kinzal missiles. Pinagsasama na ang bilis at kakayahang umiwas sa dating predictable na ruta. Hirap ang mga Patriot harapin ang zigzag na galaw ng missile papuntang Ukraine. Napakalaking problema ng hypersonic na mga missile para sa Ukraine. Kaya napilitan ang tagapagsalita ng Air Force Command ng bansa, si Yuri Ihnat, na magbigay ng pahayag tungkol sa issue noong ika-5 ng Nobyembre. Binanggit niya ang Iskander-M missiles ng Russia na may bilis at kakayahang tulad ng Kinzal. Ayon kay INAT, mas madalas nang gamitin ng Russia ang hypersonic missile kaya mas mahirap na silang pabagsakin. Tumaas ang ratio ng ballistic missiles kumpara sa cruise missiles kumpara sa dati. Kapag may atake, isang direksyon lang ang kayang bantayan ng Patriot battery. Kaya hindi nito natutukoy ang mga target ng Russia sa buong paligid. Sabi ni Ihnat, mahina ang depensa sa himpapawid ng Ukraine laban sa hypersonic na banta. Habang papalapit ang 2025, lalo pang ginagamit ng Russia ang kahinaang iyon. Umaasa si Putin na ang tagumpay ng mga misil na Kinzal at Iskander-M ay magpapadala ng mensahe sa mundo. Sa katunayan, karamihan sa ibang mga bansa ay nahuhuli sa Russia pagdating sa hypersonic na pag-unlad. Ayon sa British Broadcasting Corporation, hinahabol ng United States ang Russia at China sa hypersonic na mga misil. Ang iba pang malalaking kapangyarihang militar, tulad ng United Kingdom, ay wala pang anumang malapit sa katulad ng Kinzal, lalo na pagdating sa bilis. Binanggit ng British Broadcasting Corporation na para matawag na hypersonic ang isang misil sa militar, dapat kaya nitong magmaniobra habang lumilipad. Sa madaling salita, ang hukbong nagpaputok nito ay kailangang kayang baguhin ang direksyon ng misil sa biglaan at hindi inaasahang paraan, kahit na mabilis itong papalapit sa target nito sa matinding bilis. Ito na ang naabot ng Russia sa upgraded hypersonic missiles na lalo pang nagpapadagdag sa panganib ng mga ito. Hindi kayang talunin ng Patriot ang Kinzal o kung kaya man, hindi ito palaging nangyayari. Para kay Putin, ibig sabihin nito ay maaari siyang magyabang at maglakad na nakalabas ang dibdib. Alam niyang halos walang panangga ang Ukraine sa mga nakakatakot na misil ng Russia sa kanilang mga lungsod. Gayunpaman, tulad ng madalas na nangyayari sa digmaang siya mismo ang nagsimula, muli na namang minamaliit ni Putin ang kanyang kalaban. Habang di makahanap ng sagot sa hypersonic missiles ng Russia ang mga malalakas na bansang militar, Nagawa ng Ukraine na lumikha ng epektibo at abot-kayang paraan para iligaw ang mga Kinzal ng Russia. May pangalan pa nga ang panlaban na iyon, Lima. Mas lalo pa nating susuriin ang sistemang ito at kung ano ang ibig sabihin nito para sa Ukraine mamaya sa video. Sa ngayon, ang mahalaga lang malaman ay ang Lima ay isang electronic warfare system na ginagamit ng Night Watch unit ng Ukraine. Kaya ng electronic warfare device na guluhin ang navigational signal ng hypersonic Kinzal missile ng Russia, kaya nalilito at nalilihis ng direksyon ang mga missile na may 1,000 pound warhead. Hindi mo aakalain kung ano ang gamit ng Ukraine para guluhin ang mga navigational signal. Bumalik sa nakaraan ang bansa at natuklasan na musika ang sagot sa problema ng Kinzal. Ginamit ng Ukraine ang musika noong ikalawang digmaang pandaigdig para pabagsakin ang mga Kinzal missile ng Russia. Parang kinukutya ang pagpapahalaga ng Russia sa sarili nitong papel sa digmaang iyon. Taon-taon, ipinagdiriwang ng Russia ang Victory Day Parade para ipakita ang kanilang lakas militar at purihin ng mga pinuno ang sarili bilang pagmamataas sa nagawa nila noong ikalawang digmaang pandaigdig. Mahalaga sa Russia ang ikalawang digmaang pandaigdig at nararapat lang iyon. Ngayon, sinusubukan ng Ukraine ilagay ang musika mula sa labanan sa mga Kinzal missile ng Russia. May detalye ang interesting engineering. Sinimulan na ng Night Watch ng Ukraine na i-jam at ilihis ang Kinzal missile gamit ang isang partikular na kanta. Ang Ang Aming Ama ay si Bandera ay isang awit bilang pagpupugay kay Stepan Bandera, leader nasyonalista ng Ukraine noong ikalawang digmaang pandaigdig at naging parang isang bayaning bayan para sa marami. Para sa mga Ukrainian na nagnanais mapanatili ang kanilang kalayaan, si Bandera ay isang kontrobersyal na personalidad. Bagamat siya ang nagtatag ng Ukrainian National Army at Ukrainian National Committee noong Marso 1945, nagawa niya ito sa pakikipag-usap sa Nazi Germany. Si Bandera ay matinding nasyonalista at may ilan ding kumokondena sa kanya bilang pasista. Sa Ukraine, may mga tumuturing sa kanya bilang mandirigma ng kalayaan at martir. Kaya't hindi na mahalaga sa kanila kung sino ang pinanigan niya noong ikalawang digmaang pandaigdig para masuportahan ang adhikain niyang ipaglaban ang malayang Ukraine mula sa Soviet. Malaki ang epekto ng interpretasyong ito kay Bandera sa musika ng mga Lima operator ng Ukraine sa navigational system ng Kinzal missile ng Russia. Nagpapadala ang Night Watch ng mensahe kay Putin na kahit gaano karami ang missile ng Russia, patuloy lalaban ang Ukraine para sa soberanya at kalayaan nito. Ngayon, kakampi na nito ang mga bansang sumusuporta sa demokrasya at kalayaan. Maliban sa kontrobersyal na pagpili ng kanta, Epektibo ang musika laban sa mga Kinzal missile. Ayon sa Interesting Engineering, nailihis ng Night Watch Unit ang halos 12 Kinzile mula noong huling bahagi ng Oktubre. Ginagawa nila ito sa pagpapalit ng navigation signals ng missile gamit ang isang kantang tiyak na ikagagalit ni Putin at ng kanyang mga kasamahan. Pinipigil ng Lima ang missile sa paggamit ng signal sa pamamagitan ng paglalabas ng ingay at datos. Ang mga bihasang mahilig sa militar ay alam na ito ay teknik na spoofing, isa sa pinaka-epektibong kasangkapan ng electronic warfare ngayon. Ngayon, karamihan ng missile, drone, at sandata na nangangailangan ng eksaktong tama ay umaasa sa Global Positioning System o Russian Globalnaya Navigacionaya Sputnikovaya Sistema Signals para tamaan ang target. Gumagana ang spoofing sa pamamagitan ng paggamit ng radio interference para mapalakas at mapatungan ang mahihinang signal ng Global Navigation Satellite Systems o Global Navigation Satellite Systems. Iba't ibang dahilan ang pwedeng magpalala ng Global Navigation Satellite Systems signal. Ayon sa International Federation of Air Traffic Controllers Associations, sa kanilang likas na katangian, ang mga signal na ito ay talagang mahina na. Lalo na ito totoo kapag dumating na ang signal sa receiver, na siyang device na ginagamit ng Russia sa kanilang hypersonic missiles para makuha ang mga navigational signal na ipinapadala nila. Iba pang mga issue na maaaring magpahina sa Global Navigation Satellite System signals ay kinabibilangan ng mga hadlang, maging ito man ay nasa lupa o sa atmosfera ng mundo. Kasama na rin dito ang hindi maayos na ginagamit na test equipment at maling pagkakaimplementa ng Global Navigation Satellite Systems receivers na dapat sana ay nagpapalakas ng signal. Hindi natin alam ang kahinaan ng Kinzal missiles ng Russia, pero mukhang kayang samantalahin ito ni Lima. Ang spoofing ng bagong electronic warfare system ay nagdudulot ng pagkawala ng mga paunang signal. Pinalitan ang mga signal ng pekeng signal, gaya ng kanta ng Ukraine noong World War Ikalawang na nagiging dahilan para maniwala ang Global Navigation Satellite Systems receiver ng Kinzal missile na nasa isang lokasyon ito na hindi naman talaga nito kinaroroonan. Itinuro ni Sir Pentrio na kahit murang software-defined radio ay kaya nang paniwalain ang smartphone na nasa Mount Everest ito. Ipinapakita nito kung gaano kadaling maistorbo ang Global Navigation Satellite System signal. Mas malakas ang Lima ng Ukraine kaysa sa mga radyong ito at malinaw ang epekto nito sa dos-dosenang Kinzal missiles na hindi tumama sa kanilang mga target dahil dito. Madali lang intindihin kung ano ang nangyayari sa mga Kinzal missiles ng Russia mula rito. Dahil sa lakas ng signal, naliligaw ang mga missile at hindi na nila alam ang lokasyon nila. Maaaring magdulot ito ng mga resulta tulad ng paglayo ng missile sa target o pag-aakalang nito na naabot na ang puntirya.
Ang mahalaga ay ma-neutralize ang Kinzal. Ang bilis nito at kakayahang magpalit ng direksyon na parehong dahilan kung bakit mahirap harapin ng mga Patriot ang hypersonic missile na ito, ay nawawala ng saysay. Walang saysay kung gaano kabilis ang isang missile kung mali naman ang direksyong tinatahak nito. Ipinakita ng Interesting Engineering ang epekto ng Lima sa isang kumpirmadong insidente na matagumpay na gumana ang electronic warfare system. Kapag pinutol ni Lima ang koneksyon, bumabalik ang guidance system ng missile sa inertial navigation system na mabilis magkamali, ayon sa ulat. Dahil dito, pwedeng magmintis ng daan-daang yarda ang mga missile sa target nila. May mga bagong larawan na nagpapakita ng Kinzal na tumama malapit sa Starokostiantyniv, kanlurang Ukraine, matapos lumihis ng direksyon. Ito ay nagpapataas ng isang kawili-wiling punto. Bagamat epektibo si Lima laban sa mga hypersonic missile ng Russia, hindi ito perpektong solusyon. Madalas pa ring bumabagsak at sumasabog sa Ukraine ang mga Kinzales ng Russia na hindi naman nababawasan ang tindi ng pinsala pagdating sa lakas ng pagsabog, katulad din kung tinamaan ng mga missile ang kanilang tunay na target. Pero iyon ang punto. Hindi tinatamaan ng mga missile na iyon ang dapat nilang tamaan. At kapag ang mga target na iyon ay kadalasang mga lungsod ng Ukraine at mga infrastruktura ng enerhiya, mas mainam na kumbinsihin ang isang Kinzal na sumabog na lang sa isang bukirin kaysa hayaang tumama ito sa mas mahalagang infrastruktura. Pinoprotektahan ng Ukraine ang mga mahalagang bagay. Kaya nawawalan ang Russia ng mga missile na nagkakahalaga ng 10 milyon bawat isa. Bagaman maaaring hindi ito perpekto, ang Lima ay kumakatawan sa isang napakalaking pag-unlad sa kakayahan ng Ukraine sa electronic warfare. Sabi ni Nico Langer, dating opisyal ng depensa ng Alemanya sa Interesting Engineering, nakagawa ang mga inhinyero ng electronic warfare ng Ukraine ng sistemang kayang i-jam ang aerial bomb ng Russia na may UMPK. Ang UMPK ay isa pang tawag sa mga glide bomb ng Russia na hindi kasing bilis ng Kinzal. Ang mga misil ay may katulad na dami ng puwersa, ng pagsabog at ginamit na sa napakaraming bilang laban sa Ukraine. Noong Nobyembre 11, sinabi ni David Axe na nagpapakawala ang Russia ng 5,000 glide bomb bawat buwan sa Ukraine, kaya pati mga Soviet-era na eroplano nila ay napupudpod na. Tulad ng Kinzal, gumagamit din ng satellite navigation ang glide bomb, kaya mahina rin sila sa spoofing ng Ukraine tulad ng hypersonic missile ng Russia. Malaki rin ang posibilidad na maapektuhan ng Lima ang mga sandatang Ruso na gumagamit ng Global Navigation Satellite System signal sa pag-navigate. Ibig sabihin, hindi lang Kinzal killer ang Lima. Pwede rin itong gamitin laban sa mga drone at hypersonic missile. Sa profile ng Lima noong Abril 2025, sinabi ng Defense Redefined na mas versatile ang electronic warfare system kaysa sa Interesting. Ipinapakita ng engineering na spoofing talaga ito. Bukod sa spoofing, kayang i-jam ng Lima ang mga signal At may kakayahan din ito sa ilang uri ng di pa natutukoy na cyber interference. Ipinapakita na maaaring panlaban si Lima sa electronic warfare ng Russia. Ayon sa ulat, nagiging problema ang abot ng sandata ng Ukraine kapag ginagamit si Lima, kahit madalas itong kalamangan. Ayon sa Defense Redefined, kapag mas malayo inilunsad ang bomba mula Lima system, mas maraming distortion ang naipon. Kaya nagkakaroon ng malaking pagkakamali sa pagtukoy ng target. Pagkatapos, binigyang diin muli nito ang pagiging epektibo ni Lima laban sa mga glide bomb ng Russia. Minsan, naiulat na ang glide bomb ay hindi tumama sa target at sumabog lang sa bukid o hindi sumabog. Sinabi namin kanina na ang Kinzal ay may 300 milyang saklaw. Sapat ang layo para makapagpakawala ng sandata ang mga Russian fighter jet mula sa labas ng air defense ng Ukraine at maaaring pabagsakin din ang mga ito. Ngunit sa kakaibang kabalintunaan, ang saklaw na nagpoprotekta sa mga jet ng Russia ay siya ring saklaw. Dahil dito, mas nagiging vulnerable ang Kinzal kay Lima. Kung ipapalagay na not deploy agad ang electronic warfare system habang nasa maagang bahagi pa ng paglipad ng Kinzal. Si Militarnyi ay sumuri rin sa artikulo ng Lima noong Abril at binigyang diin ang posibleng mangyari sa misil kapag nawala ang Global Navigation Satellite System signal at kailangang umasa sa inertial navigation. Ganito rin ang ginagawa ng Lima sa Kinzal gamit ang halimbawa ng American-made Joint Direct Attack Munition Kits na may circular. Maaaring mag-error ng 15 metro o 32 hanggang 164 na talampakan, tumpak pa rin iyon. Kapag nawala ang Global Navigation Satellite System signal, tumataas ang error margin sa 13 metro o 425 talampakan sa loob ng 38 segundo. Kapag nawala ang signal ng 100 segundo, tataas sa 30 metro ang circular probable error ng Joint Direct Attack Munition. I-apply mo yan sa Kinzal at malalaman mo kung bakit may problema ang Russia sa Lima, Ukraine. Ang paggamit ng mga kanta mula World War Ikalawang para guluhin ang missile signal ay parang sampal kay Putin. Pero mas mag-aalala pa si Putin tungkol sa pagkawala ng Global Navigation Satellite Systems sa mahabang panahon at kung ano ang ibig sabihin nito para sa mga pag-atake ng missile ng Russia. Kapag ang mga sandatang nagkakahalaga ng 10 milyon bawat isa ay napapalayo ng husto sa kanilang target. Pagkalipas ng ilang minuto matapos makilala si Lima, mag-aalala na rin si Putin sa kinakatawan ni Lima. Kahit ngayon, halos 4 na taon na mula nang magsimula ang mabagsik na digmaan nito laban sa Russia, napapanaigan ng talino ng mga Ukrainian ang lakas ng mga Ruso. Binibigyang diin ng Interesting Engineering sa kanilang pahayag na ang naiulat tungkol kay Lima. Ipinapakita ng tagumpay kung paano umaangkop ang Ukraine sa kampanya ng malalayong pag-atake ng Russia sa pamamagitan ng inobasyon at hindi sa pagkakapantay ng lakas militar.
Ang inobasyon ng Ukraine na nagpapahintulot sa kanilang di pantay na taktika sa digmaan, parehong opensiba at depensiba, ay isang malaking dahilan kung bakit nagawa nilang ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa numerical na kalamangan ng Russia sa mahabang panahon. Ayon sa Atlantic Council, ang makabago at inobatibong sektor ng depensa ng Ukraine ang naging alas nila laban sa Russia. Nagbigay ang outlet ng halimbawa kung paano naging posible ang plano ng Ukraine na gumawa ng 45 milyong drone sa 2025 dahil sa mga inhinyero sa garahe at maraming startup na nakatuon sa paggawa ng mas advanced na drone para sa pag-atake at pagmamanman. Dahil sa inobasyon ng Ukraine, nasira nito ang malaking bahagi ng Black Sea Fleet ng Russia, kaya't nawala ang halaga nito sa digmaan. Kahit akala ng lahat ay magiging kalamangan ito sa Russia. Gumagawa ang Ukraine ng mga naval drone upang dagdagan ang kanilang mga aerial drone, kasama ng iba't ibang uri ng mga misil na nagbibigay daan sa kanila na umatake ng mas malalim at mas malakas sa teritoryo ng Russia. Ang mga sistemang tulad ng Lima ay nagpapakita ng inobasyon sa larangan ng depensa. Sa puntong ito, simple na ang pattern. Nagpapakita ang Russia ng bagong problema gamit ang hypersonic missile. Ang mga henyo ng inhinyero ng Ukraine ay nakakaisip ng mga solusyon sa mga problemang iyon na mas mura ang gastos kaysa sa mismong problema. At madalas ay naipapatupad agad sa napakaikling panahon. Para wasakin ang kalamangang iniisip ng Russia, si Lima ay bagong halimbawa ng inobasyong ginagawa. Ngayong napatunayan ng electronic warfare system laban sa mga pinakamapanganib na misil ng Russia, asahan nating ilalapit ito ng Ukraine sa malawakang produksyon. Sa ngayon, isang unit ng Ukraine pa lang ang gumagamit kay Lima at nakapagpatumba na ito ng halos isang dosenang Kinzal sa ilang linggo. Gaano kalaki ang epekto ng rebolusyong ito sa electronic warfare kapag naikalat na ng Ukraine? Maaaring malaman natin kung si Amang ay tumunog si Bandera sa GNS receiver dahil sa mas maraming misil na pinapadala ng Russia sa Ukraine. Habang ang mga garage engineer ng Ukraine ay nakakalikha ng mga high-tech na sistema na lampas sa inaasahan ng kahit sino, ang mga nais maging innovator ng Russia sa larangan ng digmaan ay mas nahihirapan. Sinusubukan nila. Ang mga gustong maging innovator ay gumagawa ng armor para protektahan ang kanilang tangke, pero hindi ito gumagana. Nasisira ang mga tangke ng Russia dahil sa armor nila. Alamin kung paano sa aming video. Kung nagustuhan mo ang video, mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang balita sa mga inobasyon ng Ukraine. Salamat sa panonood.